Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Uh, welcome po to my another video. So, pagpa- magpapatuloy po tayo sa uh, mga bagay na dapat nating iwasan. So, ikalimang bagay po, ito po ay nasa Kawikaan dalawampu't tatlo. So, ito, ito po yun. So, babasahin ko po. Verses one hanggang three. Kung ikaw ay kasalo ng may matataas na katungkulan, huwag mong kalilimutan kung sino ang iyong kaharap. Kung ikaw man ay matakaw, pigilan mo ang iyong sarili. Huwag mong nasain ang pagkain ng hari. Baka iyon ay pain lang sa'yo. Malinaw po mga kapatid na <clears throat> may mga panahon na uh, may mga salo-salo, uh, nagkakatipon yung mga, yung mga may matataas na mga tungkulin sa ating mga lipunan. So, di mo maiwasan na may mga pag-iisip na ganun. So, kailangan na magiging ano tayo, uh, uh, maingat tayo sa ating mga galaw. Kasi nga, <clears throat> pinapayuhan tayo na huwag nating kalimutan kung sino yung ating mga kasalo. Eh baka nga, uh, baka nga ito lang pain lang sa'yo. So, uh, gusto nilang malaman kung ano ka. Gusto nilang malaman kung uh, kung aning, anong klas, klaseng tao ka. Kaya nga binibigyan ka nila ng pain. Kaya nga, <clears throat> mga kapatid, uh, sinasabi nito na kailangan natin na uh, mag-ingat at pigilan ang ating sarili kung tayo man ay ganon, yung matakaw tayo, ganon sa pagkain. So, iwasan po natin maging ano tayo, be still tayo po. Um, um, maganda pa rin kapag ano ka ng, yung pinapana, pinapanatili natin yung ating sarili na uh, mag-ingat sa lahat ng oras, hindi lang sa mga salo-salo, pati na rin sa mga uh, uh, kunyari uh, nasa isang kapulungan tayo. So mag-iingat tayo sa ating uh, mga galaw po kasi nga may mga tao na sadyang mapagmatyag po. So nakikita nila, nalalaman nila kung ano tayo base po sa ating mga salita, kilos, at mga gawa natin po. So ito po ay mga katuruan na galing sa Diyos po. So Uh, baba, uh, sasabihin ko po, <clears throat> uulitin ko po na wala tayong pinatatamaan sa mga binasa ko po dito kasi nga <clears throat> ito ay galing sa Diyos, ito ay para sa ating lahat at para maging kalugod-lugod tayo sa harapan ng Diyos, para maging uh, uh, maging ano tayo, maging preparado tayo sa lahat ng oras, maging mapagmatsyag tayo at uh, maingat sa ating mga sarili, sa ating kaluluwa mismo, sa spiritual nating buhay. Ito po ay mga katuruan kung saan magiging handa tayo sa lahat ng mga pagsubok. So, yun po, nabasa ko na yung ano, sa Kawikaan uh, uh, dalawampu't tatlo, isa hanggang tatlo po. Uh, babasahin ko po uh, uli. Kung ikaw ay kasalo ng may mataas, ng may matataas na katungkulan, huwag mong kakalimutan kung sino ang iyong kaharap. Kung ikaw man ay matakaw, pigilan mo ang iyong sarili. Huwag mong nasain ang pagkain ng hari. Baka iyon ay pain lang sa'yo. Yun po mga kapatid. Mga kapatid, uh, isang magandang salita na galing sa Diyos uh, mula sa banal na kasulatan. Sana po ay may natutunan kayo sa video kong ito at uh, sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo, uh, in good health. Sana po ay ligtas tayo sa lahat ng mga panganib sa pamamagitan ng uh, kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos. At uh, salamat po sa inyong lahat at see you to my next video. Bye-bye.